Hello everyone! Today is a Wednesday and nandito po tayo sa akin na Ate Jocelyn. Binalikan po natin siya at kukumustahin po natin yung kanyang kalagayan sa ngayon. Ayan, kung tuloy-tuloy na ba yung kanyang paggaling. And ano po, may iniinom naman niyang gamot. Kaya <laughs> sasayawan dito sa likod. Pasaway naman tong kasama ko. Sinasayawan yung ano camera. Ayan. Kasama ko po si Reyna. Ano na? Anong oras na ba ngayon? 3 p.m. Ayan, 3 p.m. na po ngayon. Araw na. So, ano, tara! Saan ba yun? Ayun, ang bahay nila. Tara po mga Daayos na. Tricycle. Asan po si nanay?
Nandiyan sa tatawagan ko.
Si Ate Jocelyn po.
Nandiyan sa kwarto na.
Hindi naman po nagwawala.
Ay, hindi may gamot.
Ah, tuloy-tuloy naman yung gamot. Anong sira ng ano mo tay?
Gagawa ko ng kwan. Ganyan oh. Baka hindi na masyado nagagawa.
Namamasada ka pa po. Sipag ni tatay ay. Yan lang kasi ang kinukuhaan din nila ng ano, kinabubuhay. Malayo po si nanay.
Diyan lang oh, sa kalsada. Tatawagan ko.
Sige po. At hindi naman natin makakausap si Ate Jocelyn ay.
Tatawagan.
Yan, pabala lang tayo saglit ha.
Tinitingnan si Kuya Bal. Kaya sabi, bakit Ate Bilin si <laughs> Jocelyn niya?
Ito na po si nanay. Ano nga po pangalan mo? Nakakalimutan ko.
Evelyn Factor.
Si Nanay Evelyn. Yan po yung nanay ni Ate Jocelyn. Nasaan po si Ate Jocelyn?
Ay, naandyan sa kwarto. Halika. Be, halika.
Sige lang po. Nakakabala ba kami tay?
Sige.
Siya.
Tingnan mo ito. Malaki na ang tiyan.
Ay, ang laki. Bakit po? Sa gamot yan.
Oo.
Ate Jocelyn, kumusta ka? Kumusta?
Kumusta ka daw?
Kumusta daw?
Kumusta ka daw?
Kumusta ka?
Nagtaba na siya. Eh, kumusta ka?
Lumaki yung tiyan mo sa gamot yon.
Sa gamot.
Opo.
Sabi ko nga bibilhan ko ng
Hindi, ano kasi,
Oh.
nakakalaki ng tiyan ng ano yun, kakainom ng gamot. Ate Jocelyn, mag-exercise ka para sa Mexica. Turuan mo sumayaw.
Sige.
<laughs> Siya si Ate Jocelyn. May sakit yan si Ate Jocelyn.
Ay, tingnan mo at naka-vlogger ko. Ay,
Kilala mo pa ako, Ate Jocelyn? Natatandaan mo ako?
kilala mo, be. Hello.
Ha? Naupo. Uy, umayos naman si Ate Jocelyn, ano?
Bisita kami dito, oh. Si Jocelyn, may bisita.
Binisita natin uli si Ate Jocelyn.
Oh. Oh, may bisita kami dito.
Bait naman, hindi na nagwawala.
Hindi yan nawala. Mabait na yan.
Mabait na pala to si Ate Jocelyn.
Oh. Mabait na yan. Gusto lang laging nakabangal ang pagkain. <laughs>
Nagugutom lang.
Nananaba na.
Kaya,
Una, sino kasama mo?
si Rina.
Wala po.
Kilala niyo po si Rina?
Hindi ba itong yan ang may sakit sa kawit?
Opo.
O yun nga, ang sinasabi ko.
Si Rina. Napapanood niyo po siya kay Kalingaprab.
Oo, kay Kuya Bal. Kaya sabi nga ni Ma'am Lirma, bakit Ate Biling si Jocelyn?
Kay Kuya Bal.
Bakit hindi man niya? Tapos yung apo ko nga, naando nagpunta doon sa school niya. Ang gamot nga niya.
Mabuti naman, ano po may gamot si Ate Jocelyn.
Ay, ganyan nga. Pag ano, wala ako, nanghihinga ako dyan sa mga kagawad pambili ng gamot nito.
Kaya nga po. Nay, mayroon baga sa ano, sa DSWD.
Tapos, nahingi ako pag mayroon dyan sa DSWD, sa center, binibigyan ako pang isang buwan. Pag naubos na naman, mapunta na naman ako.
Kaya nga.
Pero pag wala, mabili ka muna. Ganon. Ay, okay man nga ito.
Kasi nalaman ko yun doon sa ano, nalaman ko doon sa ospital na pinagpapacheck upan ko, na pwede daw pala.
Kay Doktora Escuadra, ako nag-ano, nagpa...
Kay Dr. Escuadra po to. Yun, at least naman po, hindi nagwawala.
Ay, maigi na. Hindi man yan nawala. Basta may gamot. Sabi ko nga ay maligo. Naligo yan ng isang araw. Ay malamig daw. Ayaw niya. Ano? Nakita mo? <laughs> Nakabi.
Hindi lang siya ano, talaga yung nabalik yung normal na ginagawa niya.
Ito, kasi ito, oh, mayroong maganda na. Kali-kali siya. Halika.
Parang nabagok po siya noon ay. Bakit may ano sa ulo?
May asawa yan na. Yan ang naging buhay niya. Na silosa, siloso. Kinuha nga, isinauli ito sa amin. Wala na sa sarili.
Grabe.
Upo ka, upo ka. Inamatay man na. Year 2004, 25, dalawa.
Isa lang ang anak niya, Nay? Asan po yung isa?
Naandun sa tiyuhon niya sa Pampanga, nagtatrabaho.
Ay, malayo.
Pero hindi man na kami naalaala ito.
Babae po.
Lalaki.
Ay, lalaki. Tapos yung nandito, babae.
Babae. Ano na yun, ang edad nun ay 22 na.
Yung babae po.
Kaya 23, ngayong June 23, 23 man na siya. Ay gustong puro sikip bagang mag-aral.
Opo.
Ay gusto ko nga na ay magpatapos ta. Magaganda naman ang mga marka.
Grades, opo. Ayan, sana makita ko ano po, kahit si Ate Jocelyn naman ay may gamot, o okay naman.
Ay okay man ito. Yun lang ang kinukunan ko baga yung kasi sa DSWD nahingi ako dito.
Opo, opo.
Ang gusto ko lang nga sabi niya, "Nanay, sana matulungan po ako ni Ate Rhea. Gusto ko man makatapos." Sabi ko, hayaan mo at baka magpunta dito ay di mag-ano ka.
Yan, ipa-message mo na lang po ako doon sa apo mo. Ayan po, oh, nag-iwan tayo ng sticker kasi yung apo po ni nanay, yung anak ni Ate Jocelyn, yan, ay nag-aaral.
Oo. Ay kami naman ay iyan naman ay boundaryhan lang ng asawa ko. Kami ang 72 na.
Tsaka si Tatay Buga po'y matanda na rin. Kaya nga ano, 72 na.
Nagtsatsaga. 72 na, 65 man na ako. Kaya matanda na.
Mga senior na.
Mga senior na. Ay Diyos ko, ay ito ay mabalo yan ay 25 anyos.
Bata pa, ano?
Ay ginusan man yata. Sa distang, pinabayaan. Kaya kami ang nag-alaga ng dalawang bata.
Malaki naman na yung ano, dalaga na. Kaso wala dito. Ayan, siguro. Kailang, I mean, basta message na lang po niya ako para kung nandito siya
Mayroon kaya tampang ko, tawagan mo.
sa cellphone po.
Nakukontak yun. Nandito ang number.
Pero hindi man natin po siya mapapauwi.
Ay, hindi ganito. Oh. Baka kung napauwi na. Nandito ang number niya. Oh. Wala na kaya akong load, nag-expire na.
Babalikan ko na lang, Nay. Kasi baka
Kailan ka mabalik?
gabihin kami rin. May pupuntahan pa akong isang ano ay. Basta i-message niya ako.
Ito ang number niya. Nakapasok.
Ang gusto, siya ay agriculture, di ba, Nay? Agriculture.
Dito ka, Bi.
Tapos,
Oh, dito ka. Huwag ka dyan.
<laughs> baka umalis.
Ay, ang sabi niya ay elementary education kukunin niya.
Ah, gusto niya mag-shift to teacher.
Oo. Teacher talaga yan noon, kundi nang mga quarantine bag ako ng pandemic.
Anak, quarantine po kayo.
Nagsakay lang ako doon sa esportibo ng pamangkin ko na nasa Pasacao. Quarantine ako, galing lang ako dito. May binigay lang sa aming bigas, nag-ayuda.
Kinuwarantin ka?
Kinarantin na ako, hindi na ako pinauwi. Pinasakay ako sa ambulansya.
Alo.
Kaya sabi ko, ay ano man niya ako si sir, yan may mga COVID yan, ako mang COVID, isakay dyan. Kasi
Isang linggo po kayong kinuwaran.
14 days ako.
Ay, 14 days!
Kaya ito sana, paparisitan kay Dr. Escuadra, hindi na asikaso.
Kasi na-quarantine po kayo.
At yung asawa ko nun, nag-aasikaso.
Grabe rin pala ang pinagdaanan ni nanay.
Na-quarantine akong 14 araw. Sabi-sabi ko, bakit sir ako, di, siyempre, ikaw-quarantine mo ako, pakain mo ako. Ay hindi daw. Ay paano po, ikaw-quarantine mo, wala namang COVID. Pagkatapos, hindi ninyo ako susurplag paglamo namin. Kaya, <laughs> dyan sa barangay hall ng San Francisco, nasa 10 kami.
Saan ka po kinuwarantin?
Ayun, galing man yun Manila.
Oh.
Ako naman dito lang.
Quarantine na kagad. Masabi lang na may COVID. Grabe.
Sinuro ako doon.
Ate Jocelyn!
Tingnan na.
Ate Jocelyn, tuloy, ano, okay ka naman, di ka naman nagwawala, ano?
Ano na yan? Ay, hindi. Kontento yan. Patawa-tawa lang. Laging gusto niya na maya-maya kain.
Yun lang, kain talaga. Bawal ka malipasan ng gutom ay.
Nakain pa rin. Nakain naman daw.
Gutumin.
Nung baga magpunta kayo dito, ang kapayat-payat ng maigan.
Tumaba naman. Marunong naman siya sa sarili niya, ano, Nay?
Ay, siya naligo siya.
Maligo.
Tapos na punta dyan, natabo. Ay, grabing sakripisyo niya. 20, mga 23 na taon na. Kahit bahay namin di makain po.
Sige lang po.
Ilang ano.
Tuloy-tuloy lang sa buhay. Ganun talaga. Maraming pagsubok, ano, Nay?
Diyos ko po.
Tiwala lang tayo sa Panginoon. May purpose naman siguro si God. Kaya nangyayari yun. Ate Jocelyn.
Tawa-tawa ito.
At least si Ate Jocelyn hindi na nagwawala. Hindi kagaya dati.
Ay, nakita mo ang paminto kaya ay kung rong kabo.
Dati. Sinisira ni Ate Jocelyn dati ay.
Pag nahingi yan ng pagkain at di ko pa nabibigyan ay ang tapang.
<laughs> Masaya siya, oh. Masaya yata si Ate Jocelyn pag may dumadalaw din, ano.
Masaya, masaya. Tapos tinimplahan ko siya ng kaping bigas. Yung pinaiinom ko sa kanya.
Kaya nga. Bawal sa kanyang ano ay chocolate.
Bawal sa kanya ang chocolate.
Bawal din ang kape na may caffeine.
Basta bigas ang pinag-ano ko.
Maganda po yun at natural man yan. Natural coffee.
Kaya na yung ano ng relo mo yan, si Rida mang...
Daming relo ah. Pahingi akong isa. Ate Jocelyn, pahingi akong isang relo.
Diyos ko po, batang ito. Sabi ng asawa ko, tayo, may tao niya.
Wala ka po kanina ay.
Ay, galing pa lang ako doon at matingin nga ako at sabi ko magamas kami. Tatanim man ng mga okra.
Tawa siya.
<laughs>
Nasaan na si yung nag-vlogger dito sa nakasamahan ninyo?
Sino po? Si Ria po.
Yung si ano, anak ni Kuya Balbagayon o si Manugang?
Sino po? Si
Nirap, ano? May kasama kayo.
Rab? Si Kaprom, di siya po yung nagturo sa amin dito.
Siya yata. Ay.
Opo.
Oh, saan na yun?
Baka po may titingnan doon. May bigas po ako doon. Ayan, may bibigay ako sa yung bigas, Nay. Kunin mo yung bigas sa sasakyan. Ay, sarado siguro at nasa kanya susi.
Iyo yan si itong pinagtitingnan namin na ang bahay nila ay kubo-kubo baga.
Bigas, kunin mo. Ay, upo daw siya.
Kanina na, oh, upo na, upo na.
Nakakangalay na. <laughs>
Maya, maya na lang nga. Upo, upo.
Maya, maya na natin kukunin.
Ang ganda ko.
Maganda ka daw, Rina. Thank you ka.
Ano po? Ang ganda. Hindi nakita niya namin ang bahay niya noon. Namamanood kami sa mga ano ni Kuya Bal.
<laughs>
Laging ano, content man. Nasa nanay niya?
Sa kanila po. Nasa akin po yan. Oo.
Hindi ako.
Para ka na namang may kaaway dyan. Hindi pa po siya ano, yung totally talagang magaling. May mga bumabalik pang guni-guni sa kanya. Pero nakokontrol naman na niya. Hina, anong naisip mo?
Wala.
Pero
Napagal ka garo, nakatayo, hindi ka kasi nag-upo.
<laughs>
<laughs>
napagod na daw siya.
Parang may ano, parang may lamig ito.
Lamig. Pinapamassage ko man po yan.
Nahang ko, tingin ko, ang ganda ng kamay mo.
<laughs> Naimik si Ate Jocelyn ah.
<laughs> Oo. Naligo yata itong may regla. Ito, naliligo ito may regla. Kaya ganun. Kaya sabi ni doktor, umakyat na dito. Ang lamig. Kasi nag-i-school yan. Computer science yan.
Grabe no, computer science pala si Ate Jocelyn.
Ayan, nakaasawa lang na. Diyos ko po, ito na sa dista.
Sayang, di na niya nagamit yung pinag-aralan.
Ay, nung nag-aaral yan ay kuruntento kami. Ang buhay namin noon. Ay ngayon, nang maganyan na, Diyos ko po, sarong kahig, sarong tuka. Maboundary si agong ko, may mata na, mabili ng isang kilo ng bigas. Mabili ng 20 pesos tuyo. Diyos ko po. <clears throat>
At,
Grabe, tapos yung apo ko pa nag-aaral, turo 200. 4 na araw hindi siya nakapasok.
ah,
Kaya naawa ako, sabi daw ni Sir ay mag-transfer na lang daw doon.
mas malapit, ano po.
Naiyak pati pag hindi walang pera. Sabi ko, ano magagawa natin? Wala akong isasaing.
Naimik si Ate Jocelyn, nagkukwento.
Ano?
Anong kinukwento mo?
Nasidaan da siya. <laughs>
Siraan ka ng sasakyan? Siraan ng sasakyan? Ha?
Sabi nag-agom na kung ano-ano ka. Ay,
Okay na rin lang at ano, hindi nagwawala ilang kagandahan.
Kaya talaga yan, pag may gamot siya.
Kailangan lang.
Alam mo, nilalagay ko sa gatas.
Kasi hindi po niya iniinom.
Tapos binibigyan ko ng ano, ng biskuit. Ubusin mo ito ha. Kasi ang tulog.
Ano pong gamot niya? Clozapine? Clozapine lang po?
Oo, walang iba. Yan lang ang kinukuha ko.
Nerba siya, nerba.
Clozapine Nerba. Hindi na ako nagangkuha ng ano, dyan lang sa center ako. Pag walang ano, nabili sa
Kaya nga, do Clozapine. Siprok yung kay ano. Clozapine pero Siprok, ibang brand.
Ay, oo. Ay, ito naman ay Clozapine Nerba talaga.
Nerba.
Tagal.
Hiyang-hiyang din ay.
Hiyang-hiyang, ayan ay hindi ko inaano ng iba, ibang gamot.
Kung ano yung hiyang, yun na talagang ipagpapatuloy. Kaya dati ay ano, pag nabili ako, dinadala ko talaga yung balat.
Pero marami ako dyan ng ano baga, yung dinadala ninyo sa akin.
Yung
Nainom siyang ganoon na pera, ano, pera din garo ito.
Ah, bipere din. Opo, nainom pa siya nun.
Nainom siya. Kadami-dami ko, hindi ko dyan pinaiinom na.
Yan na po si Rina, o kinuha ang bigas. <laughs> Boyes-boyes talaga maglakad to. Astigin, astig pa yung sombrero. <laughs> Ngiti-ngiti siya eh. Oh, bigay ka na.
Ay, thank you, Abe. Meron kang pagkain. Oh.
<laughs> Bigay mo kay Ate Josie itong.
Tingnan mo, oh. Mayroon kang bigas na bigay.
Kasi bawal silang bawal magutom.
Ha? Ano, ano? <laughs>
Sa'yo yan, para di ka magutom, te.
Sa iyo, ito bigas ito, bigay sa iyo. Oo.
Bigay. Alam din niya.
Alam na, bigay.
Alam mo naman pala. Bigay ko yan sa iyo.
Ay magpasalamat ka na. At binigyan kang pagkain.
Ha? Para hindi ka magutom. Bawal ka magutom, ha?
Sige lang akain.
Bawal ka magutuman.
Iyo.
Hindi mo talaga kasi. Noon baga hindi baga nasalita.
Mm. Nakwento na, nagtatanong na.
Nakwento na.
Yan na nga ang naging
Oo.
Hmm?
Mm.
ay ba kinatamagan hanap ka.
Ay, nagpunta nga dito at hinanap ka at binigyan kang bigas.
Sabi niya na
Bawal ka kasing magutom.
ay niya ako binigyan ka ng tinapay.
<laughs>
Ano daw? Bawal ka magutom kaya nilalang kitang bigas. Madalang man ako makapunta dito ay sa iyo.
Binigyan ka na dahil sa tinapay sa pinurutas hindi na.
Ayun na yan.
Ila, ay huwag kang makialam na binigyan ka na ba.
No, okay naman.
Binigyan daw akong pambiling tinapay.
Marami pa da mo.
<laughs>
Ah, binigyan ng pambili. Hindi, ito ang binigay ko kay nanay, oh, sticker.
Ata baga, oh.
Saan ang nandito pag binigyan ka na ng
Kay ano, kay doon sa anak mo.
Mm.
tinapay.
Ay, hindi.
Bigay mo kay Nini.
<laughs> Binigyan daw akong pera, hindi daw magbiling tinapay.
<laughs>
Loko ka talaga.
Gusto <laughs> mong tinapay?
<laughs> Hindi mo, tinawanda ako, dahil pa ako nabakal tinapay.
<laughs>
Binigyan ka na ng prutas saka tinapay.
<laughs> Ay, kay Nini.
Oh, <laughs> napapamerienda.
Binigyan mo tinapay.
Bibigyan kang pambiling tinapay.
Pati sa tiya.
Pasaway na ini.
Ay, totoo, nagbinigyan ka na nga sinilas mo
Ata hindi, oh, ito.
<laughs>
binili ka ng prutas na isang tinapay. Ay,
Oh, at least nakwento na. Ano po?
Oo. Kay okay na nga ni.
Nag-improve naman.
binigyan ka na.
Oo nga, nilalabas ko, napasiyo kami dyan.
Mm. Basta tuloy-tuloy lang yung gamot.
Namamasyal kami niyan. Nakita mo baga ang aliwalas ng mukha
Pinarito na
Mm.
niya. Mahaba ang buhok niyan, abot digdi, pinutulan ko. Galit yung anak.
<laughs>
Ipapabili daw niya ang buhok ni mama.
Bibenta. <laughs> Nabibili nga yun. Nabuhok.
Uy, pinuyo, pinag.
Hindi ka mukha di ba?
Puyo na.
Adyan ang nobya ito man ang nagtihay.
Ay, tayo.
Mm. Mauna na kami.
Ito lang nga iyon.
Ah, pambili mong tinapay.
Mm.
Hindi ko pa... Oh, <laughs> alam na ni Ate Jocelyn.
Bibili daw ang tinapay. Oh, tingnan mo. Alam na. Oh,
Oh.
Yan na nga ang nobya.
mabili ka ng tinapay.
Bili ka na ng tinapay, ha?
Ha?
Kay Hector yun na
No, ay magpasalamat ka. Magpasalamat nga sa kanila at binigyan ka ng bigas at ano, perang pambili mo ng ano, tinapay.
Mm. Nakakatuwa ka na kasi nagkukwento ka na.
Oh.
Dati ay nagwawala.
Binigyan ka na daan Totoo.
<laughs> Oo.
At least na hindi na masyadong mabigat sa loob mo, ano?
Ay, oo.
Binigyan ka na daan muna kay sugi sa kay May kamukha pati dito sa
Yun mo. Sige na, taram ka yan.
Mm.
atin.
Ate Jocelyn, mauna na kami.
Oh, tingnan mo, umauwi na daw sila.
Pagaling ka.
Sabihin mo, salamat po.
Pagaling ka pa, Ate Jocelyn.
Sabi niya ganun. Tinatawag ganoon.
Hanggang sa
Mm.
Ayun o.
alaala.
Oo.
Pagaling ka pa para tuloy-tuloy na yung pagaling mo.
Pagpunta ninyo dito, magaling na yan. Nandyan na yan.
Kaya nga.
Ay, hindi ko nga pinapalabas at baka lumayas.
Mm. Naglalakad pa po pag nag-iisa lang siya.
Oo, nalakad yan. Pinagsugo ko dyan sa tindahan. Nabili ang tinapay. Pagkabili ka yan, mauwi na yan dito.
Alam mo,
Kundi, kung ako malibangin kalilinis, ay kung mamay bagay saan na nakapunta, ay narik bagay yan.
sa ka daan.
Ay.
Kaya nga. Mauna na kami, Nay. Hindi na kami magtatagal.
O sige, salamat.
Salamat din po.
Salamat po. O, sige, mahal ko.
Bye-bye.
Kumahang ko, paigi ka na.
Mm.
Opo.
<laughs>
Tingnan mo.
Tama, lumaluwas niya. Mm.
Halo, oh, binigay ang pera.
Sabi ni Bibi, ay, oh, birbada ah.
Nalabas. Ay, wala na yung ano dito, bayabas. May bayabas dito dati ay.
Ay, wala na yung guyaba, no.
Ay, guyaba na nga pala.
Ayan, ay birba yan.
Ay, berba. Ano pong berba?
Oo, hilaw pa da, ito ba? Hilaw pa. Ay, isa-isa.
Berba.
Oh, tinuturo niya. Ano po? Birba yan, madaming bunga.
Hindi ko alam yan kung ano yan. Tara.
Oo, oh, bye-bye na.
Mauna na kami, Nay.
Oh, sige, salamat.
Maraming salamat. Bye-bye.
Oh.